Tips para sa mga new driver ng manual transmission. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at para lang to sa mga nagbabalak pa lang mag-aral o new driver ng manual transmission. Ano. Actually, meron lang akong na-receive na comment na nag-worry siya, baka daw may sira yung sasakyan niya. Pero nung tinatanong ko na, new driver po ba kayo ng manual transmission? Sabi niya oo, kasi daw <laughs> namamatay yung makina ng kanyang sasakyan. Okay, idea lang to, no, para sa mga new driver. So halimbawa, simulan natin dun sa gear selector or shifter, no. Ang idea dyan, yung first gear natin, siya yung may pinakamataas na torque, pero siya yung pinakamabagal. At yung fifth gear naman natin, siya yung pinakamabilis, pero siya yung pinakamahina ang torque. So halimbawa, kayo ay nagda-drive at maingay na yung makina, galit na yung makina, pero ang bagal pa rin ang takbo ninyo, so kailangan yung dagdagan ng cambio. At kung sakali naman na umaahon kayo or tumatakbo kayo at parang nahihirapan na yung makina o parang mag-o-off naman yung makina, kailangan yung bawasan ng cambio. So ganun yung idea. So halimbawa, tumatakbo kayo ng mga 20 kph. Ang ideal na cambio dyan is second gear or third gear. Kasi kung ilalagay niyo yan dun sa fourth gear, there's a tendency na mahirapan yung makina ninyo. So pwede mag-off yung makina ninyo. Kung nasa first gear naman, yun na yung parang galit yung makina ninyo, pero ang bagal ng takbo ninyo. So ganun yung mga paps. So halimbawa, umaahon kayo, nasa 30 kph kayo, tapos nasa third gear kayo. Then nakita nyo parang nahihirapan na siyang umahon. So kailangan nyong bawasan ng cambio. So ilalagay nyo siya sa second gear para lumakas yung ahon niya at hindi mahirapan yung makina. So halimbawa, nasa highway naman kayo, nasa third gear kayo, tumatakbo na kayo ng 40 kph, galit na yung makina. So kailangan yung ilagay nyo sa fourth gear para gumaan ulit yung takbo ng makina. So ganun yung pinaka-idea with regards dun sa shifter natin, no? So naka-base tayo dun sa kalsada, sitwasyon ng inyong makina, kumbaga kung nahihirapan na ba o nagagalit na ba, at depende rin yan dun sa load din natin. Okay? So yun yun dun sa shifter, no? Now, dun naman sa pedal, may tatlong pedal yan. So meron siyang clutch, meron siyang brake, at meron siyang gas, no? So ang idea dito, pagpapaandarin nyo yung sasakyan ninyo, so aapakan nyo muna yung clutch, okay? Ilalagay nyo siya dun sa gear, halimbawa first gear, then dahan-dahan ninyong Tatanggalin yung clutch habang inaapakan yung gas. Then, pag kayo naman ay hihinto, okay, halimbawa nakakambyo pa rin kayo, kailangan nyong apakan yung inyong clutch at yung brake ng sabay para hindi mamatay yung makina. Now, kung gusto nyong apakan lang yung inyong brake, kailangan nyong ilagay yung inyong shifter sa neutral, tsaka nyo tatanggalin yung paa sa clutch, no? So, ganoon naman yung rules with regards to sa brake mga pedals natin, ano? So, kung sakali man, halimbawa, kung ayaw nyo mamatayan ng makina, halimbawa, nakita nyo parang mamamatay yung makina, pwede nyo apakan yung clutch para hindi mag-off yung ating makina. So, may mga rules. Ang isang pinaka-tips ko sa inyo, kung mag-aaral kayo ng manual transmission, practice talaga. Okay? Lots of practice. Yan yung pinaka-suggestion ko sa inyo kung sakaling babalakin ninyo mag-aral ng manual transmission. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.